Sarap pa.
Ano ba yan, kuya?
Ayoko na.
Kakain ka ba o? Oh, hindi mo naman inubos ang pagkain mo. Ano ba yan, kakain ka ba o maglalaro ka? Akin na nga yan.
Ano ba yun si Papa? Kinuha yung cellphone ko. Tapos tapos na akong kumain eh.
Tapos na ba yan? Tingnan mo.
Oo, tapos na yun eh.
Oh, may tira pa. Oh. Tingnan mo, ang dami pa oh. Oh, nagdabog pa. Oh, ano ba yan si kuya? Nagdabog pa, umalis pa.
Kaya nga ako.
Tama ba yung ginagawa mo?
Di alis na ako.
Tingnan mo ito si kuya oh. Kinu kinu kinuha ko lang yung cellphone sa kanya. Nagalit. Hindi pa inubos yung pagkain niya. Ayan oh, dami pa oh.
Oo nga pa.
Hmm. Yun ang, yun ang nangyayari sa mga taong mahilig sa cellphone. Ay, naku.
Mm.
Di bali na. Kausapin ko siya mamaya. Kakain na kayo. Hmm, naku.
Mm. Grabe naman talaga si Papa oh. Kung kailan napapasarap na yung laro ko, sa kanya pa kinuha sa akin yung cellphone. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit niya sa akin kinuha yung cellphone.
Oh, asan na ba si kuya mo? Wala pa?
Wala pa po.
Hindi pa umuwi?
Hindi pa po pa.
Ay, naku. O sige, maglinis ka muna dito, Dria.
Hindi pa.
At hahanapin ko si kuya mo, ha? Linisan mo muna dito, ha? Eh, ano kaya yung bata na yan? Ay, naku. Nasaan na kaya yung bata na yun? Sumakit pa yung loob sa akin. Nagdabog pa. Nagdabog pa, tapos hindi pa inubos yung pagkain. Hindi niya alam na kinuha ko yung cellphone sa kanya para kontrolin lang siya sa paglalaro kasi nahuhumaling siya sa paglalaro ng game sa cellphone eh. Dapat mahanap ko yung bata na yun para pagsabihan ko. Hanapin ko na nga.
Ay, salamat. Tapos na ako maglinis. Pwede na ako maligo. Tapos ko na rin yung gawain bahay. Oh, Crowley, nasaan mo si Papa?
Hindi mo ba ka nakita sa labas?
Hindi, bakit?
Nihanap ka eh.
Ah, ganun ba? O sige, maglalaro muna ako ng cellphone kasi nabitin ako kanina. Kasi kinuha ni Papa. Ay, Eh. Atak, atak! Atak! Atak mo, atak mo! Double kill! Nice one!
Ay, naku, talagang hindi ko mahanap yung bata na yun ah. Ay, nakapagod na. Uwi na nga ako, baka nasa bahay na yun. Sana nga nasa bahay na yun.
Atak! Atak! Defense! Defense! Oh, diyan ka lang, diyan ka lang! Diyan ka lang! Sige lang!
Nandito ka na pala, kuya.
Atak! Atak mo! Sige!
Kanina pa kita hinahanap.
Defense! Defense! Sige, atak!
Narinig mo ba ako, kuya? Narinig mo ba ako?
Sige, atak!
Narinig mo ba ako, kuya?
Opo pa.
Alam mo bang kanina pa kita hinahanap? Ha? Saan ka kasi nagpupunta?
Wala lang pa. Nandyan na ako sa labas.
Kuya, kung nagtatampo ka sa akin kung bakit kinuha ko sa yung cellphone, alam mo ba kung bakit kinuha, kinuha ko sa yung cellphone, kuya? Kasi kuya, nahuhumali ka na dito. Tingnan mo nga yung pagkain mo kanina. Hindi mo inubos, nagmadali kang kumain para lang makapaglaro ka ng cellphone. O, tapos nagdabog ka pa kanina. Dahil lang kinuha ko sa yung cellphone. Sinagot-sagot mo pa ako. Hindi mo, hindi mo ba alam, kuya, na mali yung ginawa mo?
Po pa. Sorry po sa pagdadabog ko po. Sorry rin po na sinagot-sagot ko po kayo. Hindi ko na po ulitin.
O, ngayon, alam mo na, dahil sa cellphone, sinasagot-sagot mo na ako. Tapos sumasakit yung damdamin mo dahil lang dito kasi kinuha ko. Ha, huwag mo nang ulitin yun ha, kuya.
Po pa. Sorry po.
Sige na. Mag- maligo ka na at ang baho mo na. Kung ikaw, bro, ayos na ba yung ano mo, sinusulat mo? Magsisimula ng ano, eskwela, ha? Galingan mo palagi, ha? Asan ba si Andrea?
Naliligo po pa.
Ah, ganun ba? O, sige na.